Inday Vlogs ni what's up, guys? Don't forget to subscribe my YouTube channel, like and share. Thank you for today's video, guys. Ang magpakaon ng sa atong isda. Update ano ta, guys, no? Update. Ato sa ning ipahawa ang tanom, guys. O dahil magtago rom dahil, guys, oy. Hay. Usa.
Medyo gitugnaw man ni si Inday Vlogs, guys, ay na. Nagkurog man ni sa katugnaw. Ibubuan lang rito aron mausa.
Naa ba, guys? Bitik-bitik, guys, no. Bitik-bitik. Medyo daghan-daghan. Ang good ni guys. Manang dali, dali, di, dali mahurot. Ay, ay, mag-ilog-ilog jud ni diri ay. Na, ilog-ilog. Ay, ilog-ilog ra gihapon. Ay, ilog-ilog ra gihapon. No. Ilog-ilog ra gihapon. Oy, gikuan sa mga gagmay, guys. Ilang gikuha. Ay, suwa naman day, guys. Tok-tokon. Sumutay ng isda, guys. Nangita pagkaon. Nangita pagkaon, guys.
Na kay ikaw na po'y kaon. Human na magkaon ang imong isda, ikaw na po'y kaon na.
Bye-bye. I love you all. Don't forget to subscribe and to channel, like and share. Thank you. Bye-bye.